We have a special edition of Ikaw at ang Batas where we are presenting potential candidates for the forthcoming May twelfth, twenty twenty-five elections. And uh, we have here an athlete, uh, sportsman, and uh, he's here to present himself uh, to the people of Baguio, running for councilor in the city of Baguio. Welcome, uh, Eric Kelly.
Salamat, sir. Thank you so much.
Oh. At uh, tell us about yourself. Ano ang uh, background mo, personally and professionally?
Okay. Good morning to each one of us. Uh, firstly, I would like to thank Attorney Sir Ed Avila because uh, nagbigay po siya ng opportunity to introduce myself. I am Eric Kelly. Yung Kelly po na yan ay Kelly, hindi po ako foreigner. So, yung Kelly is uh, came from Abra and then went from Santo Tomas, nakapag-asawa ng taga Kibungan. Yun po yung side ng tatay ko. Yung nanay ko naman po is taga Tinoc Ifugao, yung lola ko, which is Kalanguya, and then nakapag-asawa ng taga Tadian. Kaya ako po yung mix-mix na Igorot, born and raised dito sa Baguio. So for the past twenty years, I've been an active athlete representing our city of Baguio. And uh, kaya po ako tumakbo ng City Council and to give a voice sana sa sports development ng Baguio kasi for the past twenty years medyo kulang po yung suporta at nakita ko po na walang magandang programa para sa ating mga atleta.
At uh, he is one of the proprietors of uh, a school at Maharlika Complex. Ano na ba yung school mong yan?
Y- Yes po sir, yun po ay uh, nung after nag-retire ako nung pandemic and then nag-iisip ako kung ano yung uh, gagawin ko to at least contribute to the community here in Baguio.
Mm, oh, oh.
So I put up a non-profit organization. Ito yung sa pamamagitan din ng tulong ng aking mga kaibigan, si Ram Mawasan and then si Arnold Kedwing. So that uh, that's why we put up a non-profit organization trying to unite every martial arts community here in Philippines. So we started here in Baguio. At i- ang platform po nito is, uh, nag- firstly, nagtuturo ako ng free martial arts self-defense sa mga women's, children's, and uh, mga kabataan natin. At sa mga army reservists po natin, nagtuturo po tayo din ng uh, advanced martial arts. Second uh, program po nito is uh, trying to unite yung mga martial arts communities dito sa Baguio para magkaisa, magtulungan to bring out yung best of the best na champions na mag-represent ng Baguio. And one more thing is, nagpo-promote din po ako And then, nung nagpo-promote ako ng martial arts sports, uh, nag-ask, nagsi-seek din ako ng support sa ating uh, government. Kaso yun din nga po, uh, sabi nila, walang funding, uh, no program for activities that I'm doing. Kaya ito po talaga yung nagtulak sa akin para tatakbo to help support the sports development of Baguio.
Okay, kung ikaw ay mahalal bilang uh, konsehal, ano yung mga legislative agenda mo? Anong mga ordinansya na gusto mong ipasa sa sanggunian?
Firstly, I'm planning to yung talagang suportahan yung programa ng sport. Mm. Magpasa tayong ordinansa na uh, hopefully uh, will give a financial financial assistance sa ating mga Baguio representative athletes. Ang gagawin ko muna is gagawin yung makakaya natin bilang konsehal na magpalaro sa lahat ng sports dito sa Baguio. At kung sino yung nag-champion, ito yung tatawagin natin na Baguio Repre- Representative Athletes. So they are deserving, they are the one to should represent yung ating syudad ng Baguio sa mga Batang Pinoy, Karaa, and yung mga uh, Baguio Representative Athletes natin, dapat meron silang training allowances para naman po magsipag silang mag-training, magsipag mag-aral. And then meron mas malakas na magrepresenta ng Baguio kasi may full support ang ating gobyerno. So yan po yung aking ipopropose. Isa pa po, yung nagkukos kami, attorney, sa may bandang Asin, lumapit sa akin si Ricky Gayamo, sabi sa akin, medyo baldado siya, attorney. Ah, Eric, buti tumakbo ka, sabi niya sa akin. So gusto ko rin i-propose na sana po meron din mga medical assistance sa ating mga retired athletes. Buti nga po, attorney, ano ako nag-retire, medyo kahit papaano makapagsalita tayo, makapagsalita tayo, makapagbasa. Kaya uh, ipaglalaban ko yung karapatan ng ating mga atleta, lalo na po yung mga retired athletes, medical assistance at scholarship ng kanilang mga anak.
Yan, si Eric Kelly, any parting message or appeal sa ating mga constituents?
Magandang umaga, mga taga Baguio. Sana po idagdag nyo rin po ako sa darating na halalan May twelve. Nag-iisang tunay na atleta, ito po ang sinabuhay ko for the past twenty years. Nagbigay pagpapakilala ng ating lungsod ng Baguio sa mga national at international promotions. Ako, after my retirement, nagpo-promote na ako, nagpapalaro ako for additional three years. So twenty-three years, nakita ko pong medyo walang magandang programa ng ating sports ng Baguio. Kaya sana po, nag-isang atleta, idagdag nyo rin po ako sa City Council na para itong darating na May twelve.
At your number.
My number sa balota is number nineteen. Para po hindi niyo ako makalimutan, Kelly Power, number nineteen sa balota. Maraming salamat po.
Okay, thank you. We wish you luck.
Thank you so much, attorney. Thank you.